Good morning mga kahabi, welcome back to my channel. Andito tayo ngayon sa mga crayfish natin. Uh, kukuha tayo ng pagkain nila. Tara, samahan niyo ako. Kaya mga kahabi, uh, napansin ko na punong-puno na ng duckweed yung ating rep tub. Kukunin natin to para ipakain sa ating mga crayfish. Yan, ilan to sa mga pwede nating ipakain sa ating mga crayfish. Ngayon, pakita ko pa sa inyo yung mga pwede pa nating ipakain sa kanilang mga plants. O, yan. Kasi nasubukan ko sa kanila na ipakain yung mga halaman na to kasi sa hindi sinasadya na lagyan ko yung aquarium nila ng ganito mga plants. Eh, hindi ko naman alam na kinakain nila to. Kasi lagi nauubos yung plants na nilalagay ko. Kaya sabi ko kinakain nila yung plants kaysa dun sa pellet na nilalagay natin. Kaya itong mga duckweeds na to, yan, ang dami niyan. O, ilalagay natin to sa mga aquarium nila o sa rep tub. Ayan. Iuwi natin to sa San Mateo. O, kasi dito naman sa Montalban yung ating mga crayfish, nandito naman yung malapit yung mga plants na yan. Kaya ang uuwian lang natin nasa San Mateo para ipakain to sa kanila. Yan mga kahabi, oh, ang dami nito. Oh. Tapos bukod dyan sa duckweeds mga kahabi, ah, naubusan tayo ng asola eh. Kasi nung bumili ako noon, yung asola ang binili ko pero naubos yung asola dahil sa pinapakain ko sa itik. Ngayon ang natira itong duckweeds. Wala na akong makitang asola kasi ano sila, parang hindi sila kagaya ng duckweeds na kahit na makita mo na wala na yan, mga ilang araw lang meron na uli yan, may lumalabas na uli na ganyan. Parang kung saan meron sila naiiwan na binhi. Hindi kagaya ng, ng asola na totally nawawala talaga. Ayan mga kahabi, ito pa yung ilan sa ating pwedeng ipakain. Itong ah, ang tawag ba nito? Itong Medyo nakalimutan ko yung pangalan nitong isang to. Pero ito, ginagamit ko rin to sa mga isda na nagbibigay oxygen para sa kanila. Ayan, kinakain din nila to. Tapos ito pang isang to. Ayan o. Ito kauuwi ko lang kahapon, pero ay nung isang araw dun sa San Mateo. Pero ano na eh, konti na lang natitira. Ayan, kung mapapansin nyo mga kahabi. Mga kahabi, ah, comment lang po kung ano pong pangalan nito kasi nakalimutan ko lang talaga eh. Para malaman din ng ating mga kahabi na itong mga halaman na to ay pwede rin ipakain sa ating mga A R C. O, tsaka ito rin po mga kahabi. O, medyo mana, mga nakalimutan ko na yung pangalan ng mga plants na yan. Kaya comment lang po mga kahabi para malaman ng ating mga kahabi sa pag-aalaga ng A R C natin. Eh, makakatulong to para sa pagpapakain sa kanila. Naku, gustong gusto nila to kaysa sa pellet. Ayan mga kahabi. No. Tapos meron pa tayo ditong ano, yung isang klase na, ayun, alam ko kasi natatandaan ko pa yung pangalan niya. Eh, itong mga halaman na to medyo matagal na. Eh, hindi ko naman madalas na babanggit kaya medyo nakalimutan ko. Yung isa naman, uh, guppy grass. Kung mapapansin nyo, ano siya, halos kamukha nito. Pero meron tayo dito, papakita ko sa inyo. Sa hipon lang siya na ano eh, napasama ngayon. Ang dami na, konti lang. Nasa isang plastic lang na parang yelo. Tapos, ano, ah, nilagyan niya lang ng konti yung plastic ng yelo para sa hipon, para magbigay ng oxygen. Pero ngayon, ang dami na. Oh, hindi ko akalain na makakatulong pala to sa ating ano, ating pag kay crayfish. Ito mga kahabi, yung mga hipon ko rito, yung dwarf to, dwarf na hipon na ang breed dito ano, ah, Blue Dream. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na plants na nako, gustong gusto rin to ng mga ating mga crayfish. Ang tawag dito, ah, guppy grass. Ayan. Ang dami na niya, no? Puno po ito, puno tong rep na to. Ayan, no? Makapansin niya, puno yan. Tapos naglagay na rin ako sa ibang rep tab para mas lalo maparami, lalo ngayon nalaman kung gustong gusto pala to ng ating mga crayfish. Oh. Ayan mga kahabi. Ayan, ito maraming hipon din to mga kahabi. Nag-alaga rin ako rito ng mga hipon. Tapos ito sa kabila, tingnan nyo. Ito maiksi lang, pero isang rep to na malaki. Ayan o, nilipat ko rito yung guppy grass, pero pansinin nyo, ang dami na rin, oh.
Ayan. Puno na rin yung ating rep na to. Kaya medyo marami rin tayo mapapakain na gapi grass sa ating mga crayfish. Ayan. Medyo malalaki na rin pala isda rito. O, ayan o. Kuha ko sortel at saka p-dirt. Ayan, magkasama. Kasi nandito yung p-dirt niyan eh. Anong nangyari, dahil meron ditong butas, nakatawid. Kaya, kaya tinakpan ko na to. Kaya ito, apaw na, yun, hindi pa. O, ayan mga kahabi. Ilan to sa mga pwede natin ipakain sa ating mga crayfish bukod sa pellet. Ayan. Kaya yung napansin ko talaga yung pellet parang madalang na nila kainin ngayon. Kaya sabi ko mapap-, mauubos yata yung mga plants ko rito dahil gustong gusto ng ating mga crayfish. O, pasyalan natin yung ibang breeder natin. Ito mga kahabi, oh. O, berde na yung kulay ng mga tubig ng mga crayfish natin dito. Ang hides lang nila rito mga kahabi, yung, yung bato lang na malalaki. Ayan lang. Tapos wala pa rin tayong air pump dito kundi plants lang. Hindi tayo gumagamit kasi wala tayong power ng kuryente rito. Kaya ayan. Eh, tinaray ko naman nung una. Effective naman sa San Mateo. Mat ilang buwan na rin na walang air pump yun nandun. Eh ngayon, in-apply na rin natin dito sa Montalban na walang power ng kuryente. Ayan, hindi natin ginagamitan ng oxygen na galing sa kuryente, kundi natural na oxygen ang ginagamit natin para sa ating mga crayfish. Ayan mga kahabi, hindi na rin natin makita kasi berdeng-berde na rin yung kulay ng ating tubig. Pero napaka ano niyan, napakalalaki na ng mga breeder natin rito. Ang pagkakaalam ko sa breeder natin dito, ah, apat na trio ang nilagay ko rito sa rep na to. Pero hindi ko pa sila ulit chinecheck kung may itlog na. Ayan, hinahayaan ko lang. Kasi baka ma-stress. Pero pag ano, check ko na pagka magwa-water change tayo para malaman na rin natin kung may itlog at ma-separate natin para hindi ma-stress. Kaya mga kahabi, yan yung isa sa ating mga reptile breeder na crayfish. O, meron pa rin tayo dito binabasta na ililipat natin yung ibang breeder natin. Ito yung setup natin na, ayan, sinasabi ko sa inyo. Nakikita nyo yung setup ko lang, ganyan lang kasimple. O, meron ba itong malalaki na ga-, gagawin nilang hides? Tapos, ayan lang, mababa lang yung tubig. Nakakahinga sila na maayos. Pero, kulang pa tayo ng setup dito kasi kaayos ko lang. Ayan o. Lalagyan natin ng plants yan para Makain nila, tsaka bukod doon, magbibigay din ng oxygen sa kanila. Ayan mga kahabi, oh. Mm. Yung ibang reptile natin, hindi pa natin naasikaso para paglagyan ng mga breeder. Ayan. Kasi may mga laman pa to na ano eh. May laman pa to na mga isda. Hindi ko pa naililipat. Ayan oh. Ayun yung meron namang ano to, ay lumot. Ayan, tumu-, tumubo na yung lumot dyan sa ating mga isda na nakalagay. Pero ayos natin yan kasi pagtataguan nila yan eh. Oh. Ayan mga kabi, ang daming reptile nito na paglalagyan pa natin ng ating mga breeder. Ayan. Pinapalaki lang natin yung ating mga craylings na two to three inches. Ayan. Pagka breeder size na sila, iaayos na natin sila rito para mai-breed at maparami palalo sila. Ayan mga kahabi. Ayan o. Paano mga kahabi, hanggang dito na lang po ang ating video at umuulan na naman. Ayan, basang-basa tayo. Uh, pinakita ko lang po sa inyo yung mga pagkain na pwede nating ibigay sa ating mga crayfish na makakatulong din. Ayan, kung mayroon kayong mga ganyang plants, pwedeng pwede pakain natin sa mga crayfish natin yan. Paano mga kahabi, hanggang dito na lang po at maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta sa Aljero's Vlog. Pakisubscribe na rin po ang ating channel. Pakipindot na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. See you next vlog. God bless po mga kahabi. Bye-bye!